Tawid din takalungkong ko namin ni Inang, ginala mo ito maya.
Ayan guys, isang magandang umaga. Good morning for today's video. Ito kami. Buhay bukid pa rin. Ayan, makita nyo. Ayan, yan ang ano ginagawa namin. Ayan. Para sa inyong kaalaman, ang may-ari nito is si ano, Konsehal Rafael Abuan. Ayan. Nandun siya. Oh. Ayan.
Magnalaw.
Ayan. Pinakita ko lang guys, may titirahin pa kami. Maaga pa. Mamaya pa ang ano, nagmerienda lang kami. Merienda time. Ayan. Ayan.
Pinapantapay lagay. Dumula, hindi.
Ayan, makita nyo. Ito. Isang ektarya. 19 kami kumanat. Ayan. Abangan ninyo ang mga susunod na kabanata. Good morning, good morning Pilipinas, buong mundo.
Talima-lima, amin madamdama.
Ayan, shout out sa mga magraraop na katulad ko. Oh. Mamaya uli guys. I-update ko kayo pagdating sa ano, pag umalsa na kami. Tanghalian na yon.
Gatang manong da nga.
Yung iba nagbaon, yung iba hindi. Ayan. Barangay Salay pa rin guys.
Damo makitungtong na sayaat.
Ayan guys, good morning uli. 11:18 na. Ito yung aming nakayanan, oh. Meron pa kami tutuloy doon, oh. Dalawang pinitak na malalaki. Yan. Sana matapos namin ng maaga, maluwalhati, sa tulong ng ating may kapal. Ayan. Kainan na. Hindi ko na ipinapakita ang video na nagtatalok sila dahil gawa nung busy rin tayo guys. Kasali rin tayo dito sa trabaho na ito. Ayan, hanggang sa muli. Abangan ninyo mamayang hapon.
Kapay kan namin nagasadag kay dati kinsikin 20 da kilo na kasadag. Pwede mamaway ko na ka sige minsan.
Ayan. Good afternoon guys, nagbabalik. O, kita nyo.
Paripar kami, paripar ko, magparipar kayo na bigat. Baga mo sini Moises, oh, wa ganan ni huling.
Tao-tao.
Ayan.
Ay tao-tao mo gaya.
Sulong na naman. Wala pang alauna.
Kanyo, ginusto nyo yan.
Kasi araw pakyaw na ito guys.
Ano ni Manang Vilma, ni Luto, ang problema, ta kumadua kami.
Ayan, abang-abang lang. Magandang hapon.
Tao-tao. Nangina nga.
Ayan guys, hanggang dito na nagwawakas ang aming binanatan, oh. Araw Pakyaw. Ayan. Uwi na. Kita nyo. Kita nyo sila, oh. Ayan, magandang hapon. Hanggang dito na lang ang ating maikling video. Natapos din sa tulong ng ating Panginoon. Ayan. Kinasihan tayo, binigyan tayo ng lakas sa ating pangangatawan. Kaya lubos ako nagpapasalamat. Salamat ng marami. Ayan. Ayan guys, pa-subscribe na lang. Pakipindot ang notification bell. Pa-share na rin. Para kung hanggang saan ang inaabot ng aking video, mag-comment kayo. Comment down below. Ayan. Magandang hapon muli. Manong Lakay Assorted Vlog. At your service. Bye bye.